Magandang araw, mga bata.
Magandang araw
Magandang araw din po.
Bago tayo magsimula, tayo muna ay tumayo at tayo ay manalangin. Amen. Tayo ay maupo na. Bago tayo magsimula, basahin muna natin ang ating mga lituntunin sa ating silid-aralan. Sabay-sabay natin itong basahin. Una.
Bawal ang maingay.
Bawal ang
Ikalawa.
Itaas ang kamay kung gustong magsalita.
Kamay kung gustong
Ikatlo.
Makinig sa guro kapag nagsasalita.
Makinig sa guro kapag nagsasalita.
Naiintindihan ba ang mga lituntunin natin sa ating silid-aralan?
Opo!
Ngayon, may hinanda akong palaro para sa inyo. Handa na ba kayo?
Opo!
Meron akong ipapakitang mga litrato dito na parte ng bahay at sabihin nyo kung ano ito. Handa na ba kayo?
Opo!
Ano ang nakikita nyo sa unang litrato?
Silid.
Silid. Ay, silid.
Silid.
Ay, silid.
Silid.
Tulugan.
Okay. Very good. Ito ay silid-tulugan. Ito namang ikalawa.
Salas.
Sala.
Okay, very good. Ito namang
Bakuran.
Bakuran.
mahusay mga bata. Ito namang ikatlo. Anong nakikita nyo sa mga
Naglinis.
Naglilinis.
silang lahat ay naglilinis? Maaari ba kayong tumayo at tuturuan ko kayo ng ang galing-galing ko clap? Tayo tayo mga. Sundan nyo lamang ako sa ating gagawin. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ang galing-galing ko. Okay, ulit, ulit. Ready, go. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ang galing-galing ko. Okay, maupo na tayo. Ngayon, may papakita akong litrato sa inyo ng mga kagamitan ng bahay at tukuyin nyo kung ano ito. Handa na ba kayo?
Opo.
Andito na ang ating mga litrato. Handa na ba kayo?
Opo.
Tukuyin nyo lamang kung ano ang nasa unang litrato.
Daspan.
Okay, very good. Yung pangalawa.
Timba.
Timba.
Yung pangatlo.
Tagarungkod. Rick.
Okay, tama. Ito ay rake. Ito namang pangatlo, ay pang-apat.
Walis tambo.
Walis tingting.
Tambo. May walis tingting.
Okay, very good. Ito ay walis tingting. Ito namang panglima.
Was bar.
Okay, mukhang hindi nyo alam. Ito ay vacuum cleaner. Ito namang susunod.
Map.
Ma.
Map.
Okay, very good. Itong pang-last, ano ito?
Walis tambo.
Walis tambo.
Okay, very good. Ano ulit ito?
Dustpan.
Ay.
Dustpan.
Ano ulit ito?
Walis tambo.
At ano ulit ito?
Walis tingting.
Yan, mukhang alam nyo na kung ano ang mga kagamitan sa paglilinis ng bahay. Ngayon, dumako naman tayo sa mga kahulugan ng mga kagamitan sa paglilinis ng bahay. Handa na ba kayo?
Opo.
At dahil napakahusay nyo at natukoy nyo ang mga kagamitan sa paglilinis ng bahay, tayo muna ay tumayo at gawin natin ulit ang ang galing-galing ko clap. Tayo tumayo. Handa na ba kayo?
Opo.
Sundan nyo lamang ako. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Ang galing-galing ko.
Ang galing-galing ko.
Ay, maupo na kayo. Ngayon, ay dadako na tayo sa mga kahulugan ng mga kagamitan sa paglilinis ng bahay. Okay. Sino ang gustong magbasa? Okay, Janelle.
Ito ay kilala sa kanyang kakayahang na maglinis ng sahig at iba pang lugar sa loob ng bahay.
So, ang walis tampo daw po ay kilala sa kanyang kakayahan na maglinis ng sahig at iba pang lugar sa loob ng bahay. Kayo ba ay naglilinis ng inyong bahay?
Opo.
Anong ginagawa niyong paglilinis?
Maghugas ng paghugas.
Okay, very good. Dako naman tayo sa pangalawa. Sino naman ang gustong magbasa ng pangalawa? Joseph.
Ginagamit ito sa paglilinis ng sahig, lalo na ang mga gilid o
Na sahig.
Na sahig.
Okay. Ang mop daw ay ginagamit ito sa paglilinis ng sahig, lalo na sa mga tiled o linoleum na sahig. Sino ang may tiled na bahay dito? Yung naka-tiles. Okay. Ang ganda naman ng bahay nyo at naka-tiles. Dako naman tayo sa susunod.
Makabubuti ito sa pagtanggal ng
Sino ang magbabasa ng susunod? Joseph.
O Joseph.
Nakabubuti ito sa pagtanggal ng alikabok at dumi sa sahig at iba pang mga sukat na hindi kaya ng walis tambo.
Huwag maingay, guys. Ay, mga bata. Okay. Ang vacuum cleaner daw ay makakabuti ito sa pagtanggal ng alikabok at dumi sa sahig at iba pang sukat na hindi kaya ng walis tambo. Hinihigop nito yung mga alikabok na nasa mga upuan, sa mga carpet. Kaya dadako naman tayo sa susunod. Sino ang gustong magbasa ng susunod? Althea. Ikaw na lang, Princess.
Ginagamit ito sa pagwawalis ng bakuran
Ng bakuran o sa paligid ng bahay.
Maaari mong basahin ulit at ng malakas para marinig ng mga kaklase mo.
o sa paligid.
Ginagamit ito sa pagwalis ng bakuran o sa paligid ng bahay.
Okay. Ang walis tingting daw ay ginagamit ito sa pagwawalis ng bakuran o sa paligid ng bahay. Dako naman tayo sa susunod. Sino ang gustong magbasa?
Ang rake ay isang pangunahing kagamitan sa pag-aalis ng mga dahon at iba pang maliliit na basura mula sa lupa.
So ang rake daw ay ginagamit sa pag-aalis ng mga dahon at iba pang maliliit na basura mula sa lupa.
Sunod naman tayo dito sa timba o pail. Sino ang gustong magbasa? O sabay-sabay na lang nating basahin.
Ginagamit
1, 2, 3, go.
Ginagamit ito upang magdala ng tubig kapag ng sahig o kaya iba't ibang kagamitan.
Sa paghugas
Okay, very good. Ang timba daw ay ginagamit ito upang magbuhat ng mga kagamitan o paglagyan ng tubig. At ito ay dalhin. Dumako naman tayo dito sa ikahuling kagamitan. Ito ay daspan o pandakot. Sabay-sabay nating basahin.
Ginagamit ito upang magdakot ng mga naipon ng basura.
Okay. Ang daspan daw ay ginagamit ito sa pandakot ng mga naipon na basura. Ano ulit yung mga pinag-aralan nating mga kagamitan sa paglilinis ng bahay? Magbigay nga ng isa.
Daspan.
Ay, very good.
Walis tingting.
Mahusay. Althea.
Walis
Ay, very good.
Timba.
Very good. Ngayon, alam nyo na kung ano ang mga kagamitan sa paglilinis ng bahay at bakuran. Maaari ba kayong tumayo at gawin natin ulit ang Ang Galing-Galing Ko Club? Eh, sabay-sabay tayo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ang galing-galing ko. Okay, maupo na tayo. Ay dadako tayo sa kahalagahan ng paglilinis ng bahay at bakuran. Ang regular na paglilinis ng bahay ay nag-aalis ng alikabok, mikrobyo at iba pang mga allergens na maaaring makaapekto sa kalusugan ng mga nakatira dito sa bahay. So ang regular daw na paglilinis ng bahay, class, ay nilalayo tayo nito sa mga sakit. Ikalawa naman sa mga kahalagahan ay ang malinis na bahay at bakuran ay nagbibigay ng mas maayos na ambience at kagandahan sa inyong tahanan. So ang paglilinis daw ng bahay ay ito ay nagdudulot ng kagandahan sa ating tahanan at kalinisan. Naiintindihan ba kung bakit napakahalaga na maglinis tayo ng bahay?
Opo.
Bakit kailangan nating maglinis ng bahay?
Magtaas ng kamay. La, mukhang di nyo naintindihan.
Para magandang tignan.
Ikaw, Ay, very good. Ngayon, dadako naman tayo dito sa ating aktibidad. Maaari ba nating basahin ng sabay-sabay ito?
Isulat sa patlang kung ano ang kagamitan ay sa
Isulat sa patlang kung anong tinutukoy sa pag-usap sa bawat bilang.
Number 1.
Ginagamit sa pagwalis sa loob ng bahay.
Ginagamit sa pagwawalis sa loob ng bahay.
Number 2.
Ginagamit na pagwalis sa labas ng bakuran.
Ginagamit ng pagwalis sa labas o ginagamit po
Pamunas sa sahig.
Number 4.
Ginagamit patungkol
Ginagamit patungkol sa dumi o basura.
Number 5.
Ginagamit sa pagsipsip ng
Ginagamit sa pagsipsip ng alikabok
Alikabok sa
alikabok sa
sa carpet
carpet.
carpet at
at
Upuang upholstery.
upuan.
At ito ay isulat nyo sa malinis na papel.
Mami, sir.
Opo. Ayan, natapos na ninyo ang inyong aktibidad. At dadako naman tayo sa inyong takdang aralin. At ito ang inyong takdang aralin. Ilabas lamang ang inyong mga papel at isulat ito. Magtala ng 5 mga kagamitan sa paglilinis na madalas ay paglilinis ng bahay na madalas gamitin sa paglilinis ng bahay. Naintindihan ba?
Opo.
At ipasa nyo ito sa susunod nating pag-aaral o sa susunod na eskwela. Tayo ay tumayo na. Gawin natin ulit ang galing-galing ko clap. Handa na ba kayo?
Oo.
Ay, sabay-sabay tayo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ang galing-galing ko.
Ang galing-galing.
Okay. Naintindihan ba ulit ang paglilinis ng ang mga kagamitan sa paglilinis ng bahay?
Oo.
Magbigay nga ulit ng mga kagamitan.
Walis tambo.
Ay, mahusay. Janelle. Ay, mahusay.
Timba.
Ay, mahusay.
Rick.
Tama. Lahat ng nabanggit nyo ay mga kagamitan sa paglilinis ng bahay. At dito nagtatapos ang ating aralin. Ay tumayo na at ating kakantahin ang paalam na.
Alam niyo na ba yung kantang yon?
Hindi po.
Kaya sundan niyo ako at ating kakantahin. Tayo'y maghanda-handa, tayo'y uuwi na. Bukas na muli, tayo magkikita. Paalam na sa'yo. Paalam na sa'yo. Goodbye, class!
Bye, sir!